Alis na ngayong araw patungong Vietnam si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Alas dose trenta ng tanghali, magkakaroon muna ng departure speech ang Pangulo sa Villamor Air Base sa Pasay City. Si Kenneth Paciente sa detalye. Kenneth?
Audrey, alauna ng hapon mamaya inaasahang aalis ng bansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para sa kanyang state visit sa Vietnam. Kabilang sa mga nakalatag na aktibidad ng Pangulo roon ang bilateral meeting kay Vietnamese President Vo Van Thuong at iba pang Vietnamese officials kung saan matatalakay ang pagpapalalim pa ng relasyon ng dalawang bansa. Magkakaroon din ng meeting ang Pangulo kasama ang mga business leader ng Vietnam para naman makapanghikayat ng mga mamumuhunan sa Pilipinas. Inaasahan ding matatalakay sa isa sa mga pulong ng Pangulo ang sektor ng agrikultura, partikular ang pagsusuplay ng bigas ng Vietnam sa bansa. Gayon din ang pagsasapinal sa isang M O U para sa capacity building ng Coast Guards ng dalawang bansa para sa pangangalaga ng interes ng mga ito sa Southeast Asian region. Hindi rin mawawala sa schedule ni Pangulong Marcos Junior ang pagbisita at pangungumusta sa Filipino community sa Vietnam na ayon sa D F A ay nasa pitong libong mga propesyonal. Ito ang unang opisyal na biyahe ng Pangulo ngayong taon at unang beses na pagbabalik niya sa Vietnam mula nang maupo sa pwesto. At yan na muna ang latest. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.